Hello guys, mamunita og kamansi liso nga hinog kanang mga tagak. Kay lisod man kuhaon sa taas ang bunga kung imong kariton.
Kamansi na siya, guys. Kamansi, mga tagak ra ang liso diha sa ubos.
So magulat na lang ko og naay tagak. So karon namunit ko og tagak na may tulo ka buok na tagak.
Mga tagak diha sa ubos niya puniton nako ako ang.
So ako siyang puniton. Og karon ako ana siyang panitan. Ang tawag ana dire guys, kamansi sa Bisaya. Amot ewan ko kung ano sa Tagalog yan. Kalamansi. Kalamansi, maasim. Kamansi. Ayan yung buto niya, yun yung makain. Yung ano pa lang, linghod pa lang ana, yung hindi pa siya maano, matigas yung buto. Yun yung ginugulay, tapos ginataan, pwede rin siyang gawing ano, salad. Maraming magagawa sa kamansi, gulay, ginataan, salad, at saka ano, yan yung buto. Pag yung hinog na siya, muna siya pag matagak ang liso niya, muna siya lungagon. O lami kayo, labo kaayo siya ang liso pag imo na siyang gilungag. O karon naluto na. Human naman siya panit. Ako na na siyang gihugasan. Double na siya. Ah, charot. Gihugasan pag human, ako na siyang giluto og naluto na gyud og ako na siyang panitan kay para kaunon. Labo kaayo na siya guys, lami, masarap. Para siyang ano, ay ewan ko, basta hindi rin siya matamis, hindi rin siya mapakla, at saka para rin ano, parang mani. Yan, yung mani kasi malasa at matamis-tamis. Yan, hindi siya matamis, pero masarap siya sa bibig. Hindi siya ano, hindi matabang, medyo matabang pero malasa. Masarap talaga kainin, parang kamote. Yung kamote rin naman matamis. Yan, hindi siya matamis. Tamang-tama lang. Parang buto ng langka. Yun yun. Masarap kainin. Kain po tayo. Thanks for watching at kumakain na rin ako. Sarap. Dalawa ang balat niyan pero isa lang kabalat ako ang ginapanitan ana. Okay na sa ako ah. Ewan ko sa iba, double balat yata yan. Thanks for watching.